Mga idol, magandang umaga sa inyong lahat ng Huwebes ng umaga. Tuturo ko naman sa inyo kung paano magbalat ng papaya. Yung papayang ito ay doon ko kinuha. Ito. Ayan o. Ha? Ayan. Ayan. Ha? Ang kakinuha yung papaya ha. <laughs> Ay, may pusa pa o extra. Hmm. Tuturo ko sa inyo kung paano magbalat ng papaya para hindi kayo mahirapan kumuha ng buto. Kita nyo itong may guhit-guhit dito, yung guhit ng papaya. Yan. May papaya, may guhit na papaya, eh. Guhitan natin yan. Lahat yan, kailangan ninyong i-tandaan. Tatandaan ninyo para ano, para makuha ninyo yung pinakang eksaktong guhit. Hindi nyo pa alam, may guhit talaga yung papaya. Yan. Hmm. Balatan natin. Yan. Siyempre, babaltan yan. Yung guhit na yon, yung guhit na nandito sa pinakang anong ito, yung halimbawa ito, ito, di ba ito yung guhit? Yan. Ito, may guhit dito. Yan, yan, guhit yan eh. Ayan, diretso yan, guhit na yan. Kita mo, oh, lumalabas ang katas niya. Parang tao lang ito eh. Yan oh, yan. Ito oh. Mm. Pag natama ng balat, lumalabas ang dugo. Ito, kulay puti naman. Ayan oh. Oh. Ha? Di ba may, may, may ano yan eh, may guhit yan eh, oh. Kita nyo, guhit. Yan oh, yan. Yan. Oh. Yan, guhit yan. Yan oh. Ngayon, doon ninyo tatandaan sa pinakang dulo. Yan oh. Yan, dulo. Yan. Hmm, yan. Ha? Hindi babaltan mo. Madulas. Di ba ang papaya madulas? Yan oh. Hmm. Gugulay tayo ng papaya ngayon. Lalagyan natin ng tuyo. Shout out sa inyong lahat. Sa aking mga manonood dyan. Tuturo ko sa inyo kung paano ito madaling kuhain ng buto. Kasi yung iba, nahihirapan kuhain yung buto. E paano? Wala. Hindi tama ang pagkakabiyak nila eh. Pag sumunod kayo doon sa guhit na yon, makikita nyo, hindi kayo mahirapan kumuha, kuhain yung buto. Kahit sa pagbiyak ng hinog, Hinog na papaya. Hanganapin lang ninyo yung pinakang guhit. Oh, pinakang guhit lang. Makikita naman yun, may guhit yung papaya eh. Lahat ng papaya may guhit yan. Kahit yan ay bilog, meron yan. Meron yan sa pinakang ano na ano, parang lubog. Sa pinakang dulo. Yun ang patamaan nyo ng kutsilyo. Yan o. Yan. Oh. Yan na oh. Oh. Ngayon, yan, wala nang, wala nang balat yan ha. Oh. Yan oh. Yan, tulad niyan. Yung guhit na yon, meron kang, meron dito makikita ka na parang kulay green. Yan oh, lima yan, lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ngayon, yung guhit na yung tinandaan mong yun, iguguhit mo din doon, itatapat mo doon sa pinakang, ano niya, yun, sa pinakang green. Dito sa pinakang green. Ayan oh. Para hindi kayo mahirapan na, ano ay, na makuha yung buto. Tama, makikita nyo oh. Ayan oh. Oh. Diba? Ngayon, magandang, maganda lang tanggalin ngayon yan. Hmm. Manipis. Kasi, pag yun ay hindi nyo nakuha ang ano, kukunti na ang makukuha ninyong laman ng papaya, lalo pag manipis. Yan o, ayan o, tamo yun o. Ayan o, yun o. O yun o, yung guhit o, ayan o. Hindi kayo magkakamali dyan. Ayan o, ayan o. Pag dito tumama, pag hindi dito tumama, at dito tumama sa pinakang anong ito, guhit na ito, mangyayari niyan, ito matitira, itong malalim na ito. Ito malalim to eh. Ngayon, doon mo siya kukuhain sa pinakang malalim. Yun na nga yung pinakang tapat ng guhit eh, o, tamo. O. Ngayon, para madali, ito lang. Gaganyanin nyo lang. Madali lang kuhain ng buto. Yung iba, ginagamitan pa ng kutsara. Ito, ayan o. Madali lang o. Oh. Oh. Kaya nanipis ang papaya, sayang. Ay, mahal pa naman ang papaya ngayon. Ayan yun, na sinasabi ko sa inyo. Ayan o. Pag dito tumama, yan. Pag dyan tumama at hindi tumama sa pinakang guhit, yan, ayan, halimbawa yan. O. Yan, o. Ha? Ito makukuha mo. Maganda. Pag hindi eksaktong tumama talaga sa pinakang guhit, ayun ang mangyayari. Malalim. Kaya kailangan, yun ang kukuhain. O. Tamo, oh, yung sa pinag sa pinagtandaan mo, ayan oh. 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 Doon talaga sa pinagtandaan.
Mata, doon mo talaga makikita, makukuha ang pinakang ganda ng papaya. Para makuha mo ang buto lahat. Ayan oh. Hmm. Tamo oh. Oh. Ganyan lang teknik. Lalo na pag sa mga probinsya, taga-probinsya ka. Pag ganoon, hindi mo maano ang kuha ng papaya. Yan oh. Dahil sa amin noon, pagalingan kaming mag-ano ng papaya. Yan oh. Subukan ninyo na pag yung hindi ninyo na alam yung pa, kung paano kung paano niyo maano yung ano yung papaya, nahihirapan kayong kumuha na kuhain yung buto. Kasi nga nando sa malalim yung buto. Hindi niyo na tinamaan yung pinakang ano niya, pinakang guhit. Ayan oh, tamot ang dali. Oh. Oh. Di ba? Madali lang kuhain yung kanyang ano buto, yung kanyang pinat yung talagang pinatang tinatanggal na ano na sa papaya, ayan oh. Hmm. Ayan oh. Oh. Subukan nyo kahit sa hinog. Kahit sa hinog na papaya, meron yan. Yan ay nando, pag yung hinog na papaya, yung bilog na bilog na papaya, nandun yun sa pinakang dulong-dulo. Doon mo makikita sa pinakang dulong-dulo ang ano niya, ang gitli niya, yung pinakang parang lubak, bangin, kumbaga sa ano. Dapat makikita nyo sa pinakang puwitan, pinakang puwitan ng ano, ng papaya na magpapalag po yun doon. Magkikita sila doon yung guhit na yung guhit na nasa pinakang ibabaw dulo at saka yung nasa pinakang puno, andito sa pinakang ito ito. Itong nasa itong green na ito, itong may itong parang tuldok-tuldok. Makikita nyo isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lahat yan, lima yan. Kung saan ang kuha ng papaya yan. Yan ang tinatandaan. Yan lagi ang tinatandaan ko pag ako'y nagkukuha ng papaya. Magbabalat, yung magbibiyak ng papaya. Subukan yung magkuha ng papaya na doon nyo patamain sa pinakang ano niya, pinakang yung pinakang gitli niya. Yun. Tapos doon mo sundan. Sundan mo lang yun, diretsuhin mo lamang yung pinakang yung pinakang anong yun, gitli na yun, yan, katulad nito oh. Yan oh, yan. Yun nasundan mo lang. Hindi ka maliligaw. Totoo yung sinasabi ko sa inyo. Hindi ako magko-content ng mali. Kailangan ng content laging tama. Para laging panoorin. Hindi katulad ng ibang content creator na nag aano lang, basta lang makapag YouTube, makapag Y T, makapag Reels, mapanood lang, walang natutunan. Yan. Sa akin kayo may matutunan kayo sa gulay. Yan o. Yan o. Oh. Hmm. Yan.
Gugulay tayo ngayon ng langka. Ano, langka ng papaya pala. Papaya pati. Langka pati pala. Yan o, yan. Ha? Ganyan lang. Kasi maaga pa akong magsusundo mamaya. Hmm, natalsik talaga. Hmm. Ganyan lang. Ngayon, paggagayat, kailangan pati yung gayatin pag ano, para madaling maluto. Ano yan? Lamasin mo sa asin. Sarap yun. Lalamas sa asin. Para lalong ano, lalong dumaling maluto. Para lumigat. Kaya magluluto ako ng papaya ngayon. Hmm. Yan o. Hmm. Yan. Di baling mahaba yan. Nasa YouTube naman yan. Yan. Mas maganda sa YouTube. Yan. Oh. Pakita ko sa inyo ha, sample ha. Kung papaano. Ayan ha, yung ginuhitan ko. Ayan o, ginuhitan ko. Oh. Ayan o, ginuhitan ko yan o. Dadagdagan natin para ano, para makita talaga ninyo ang ano ay eksaktong gayat ng papaya. Ayan ha. Hmm. Ayan. Amo oh. Kukuhain ko na yung pinakang guhit. Ayan oh. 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 Ha, oh, yan. Oh, sakto yan. Ganyan lang. Hmm, yan. Pinakang guhit niya, no. Ayan oh. I-exact mo doon sa pinakang ano niya. Oh. Pakita ko sa inyo. Diba? Oh, ayan oh. Eksaktong ganda oh. Ganda ng pagkakakuha niya, no. Ayan oh. Oh. Hindi ka na mahihirapang kutkutin ang kutkutin yung buto. Yan oh, katulad niya, no. Ayan oh. Oh. Lima lang na, lima lang gayat ito eh. Limang gayat lang ang ano, ang kalalabasan nito. Lahat ng papaya, lima. Ayan oh. Oh, di ba malalim? Oh, kung pag hindi tumama kasi diyan sa malalim na yan, nandiyan ang mga buto, kukutkutin pa ninyo ng kutsara. Mahirapan pa kayo. Ngayon, kung pag tumama naman, hindi na kayo mahirapan. Kasi lapat na siya eh, oh. Ayan oh, nakalapat na siya oh. Hmm. Di ba? Hop, nalaglag pa. Oh, ayan oh, madulas eh. Ayan oh, yan oh, di ba? Hmm. Ayan oh, oh. Oh. Oh, walang lalim. Hindi na kayo magkukutkot. Hmm. Kasi ito, kukutkutin nyo yan eh. Pag dito, nandito yung, yung buto, kukutkutin nyo yan. Kaysa dito sa pag tinamaan mo siya, yung pinakang guhit na yon.
Gamit ko.
Hmm.
Hindi ako kain ko.
Ayan oh.
Oh. Mm, yan, di ba? Tamang eksaktong eksakto mo lang, oh. Ayan, oh. Yan. Mm. Ngayon,